Narito ang mga naging aktibidad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ngayong linggong ito. Martes, September twenty-six, sinimulan ni Pangulong Marcos ang linggong ito sa pamamagitan ng patuloy na pamamahagi ng bigas para sa mga beneficiaries ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program sa lungsod ng Maynila. Higit sa isang libong kalahating kaban ng bigas ang ipinamahagi sa mga four-piece beneficiaries sa Santa Ana, Maynila. Sa talumpati ng Pangulo sa nasabing event ay binigyan din ito na desidido siyang buwagin ang pamamayagpag ng mga nasa likod ng rice smuggling. Handaan niyang kumilos ang buong puwersa ng gobyerno upang wakasan na ang ilegal na operasyon ng pagpupuslit ng bigas. Makakaasa aniya ang taong bayan, sabi ng Chief Executive, na hindi titigil ang pamahalaan para mabuwag na ang mga smugglers at hoarders na nagpapahirap sa mamamayan. Kinahaponan ay pinangunahan ni Pangulong Marcos ang sectoral meeting na dito ay pangunahing agenda patungkol sa National Farm to Market Roads Network Plan twenty twenty-three to twenty twenty-eight. Ito ay nakaangkla sa target ng administrasyon na makalikha ng mas updated na national network para sa farm to market roads na mas magpapalakas sa agriculture, poultry at fishery production areas ng bansa. Kasama din sa mga naging pangunahing agenda patungkol sa National Agriculture and Fisheries Modernization and Industrialization Plan twenty twenty-one to twenty thirty. Miyerkules, September twenty-seven, nilagdaan ni Pangulong Marcos ang Bayan Act na magpapatupad ng National Employment Recovery and Job Generation Master Plan. Sa ilalim ng Republic Act one one nine six twenty ay itatatag ang trabaho para sa Bayan Interagency Council na bubuo sa planong lalo pang makapanghikayat sa mga M S M Es upang makalikha ng mga trabaho sa vulnerable individuals. Itataguyod din ito ang upskilling o pagpapahusay sa kakayanan ng mga manggagawa, employer incentives, pagbibigay trabaho sa mga kabataan at pagbabalik bansa ng mga O F W. Agad naman tinungo ng Pangulo ang kasunod nitong event at ito ay ang pangunguna sa panunumpa ng may limampu't limang mga police generals na ginawa rin sa Malacanang. Sa talumpati ng Pangulo ay sinabi nitong zero tolerance ang pamahalaan hindi lamang sa korupsyon kundi pati na sa human rights abuses. Sa ilalim niya ng Bagong Pilipinas ay hindi dapat na magkaroon ng puwang ang katiwalian at pang-abuso sa kapangyarihan. Idinagdag ng Chief Executive na inaasahan din ng mamamayan sa mga bagong promoted generals ang highest standard sa kanilang hanay at makikita sa kanila ang leadership by example. Para sa kanyang ikatlong aktibidad ay pinangunahan ng Presidente ang paglulunsad ng National Innovation Agenda and Strategy Document na naglalaman ng mga estratehiya upang mapaigting ang innovation governance, mapalalim at mapabilis ang innovation effort ng pamahalaan. Sinabi ng Pangulo na sumasalamin ito sa commitment ng administrasyon na isulong ang patuloy na inobasyon at development sa bansa. Sa ilalim ng National Innovation Agenda and Strategy Document, bibigyan prioridad ang papasok na inobasyon sa edukasyon at pagkatuto ng mga mag-aaral, ganun din sa linya ng finance, manufacturing, public administration, kalakalan, security and defense, enerhiya, blue economy at maging sa sektor na mayroong kinalaman sa tubig. Huwebes, September twenty-eight, pinangunahan ni Pangulong Marcos ang awarding ng Medallion of Excellence to the twenty twenty-three Metro Bank Outstanding Filipinos. Dito ay muling ibinida ni Pangulong Marcos ang mga katangiang Pinoy na aniyay maipagmamalaki sa buong mundo. Bukod sa mahusay, pinahayag ng Chief Executive na mabait, magaling at masipag din ang mga Pilipino. Kapag nagpupunta niya ng ibang bansa mga Pinoy ay lutang na lutang ang galing at bumibida ito sa buong mundo. Sinundan pa ng isang aktibidad ang una ng event na dinaluhan ng Pangulo at ito ay ang pagdalo naman sa ginawang paglagda sa M O U ng Clinical Care Associates Program sa pagitan ng D O H at Commission on Higher Education na ginawa din sa Malacanang. Ang nilagdang kasunduan ay inaasahang tutugon sa hamon patungkol sa kakulangan ng Human Resource for Health, gayong maaaring tanggapin sa trabaho ang underboard B S Nursing graduates na mga participating public and private higher education institutions sa public at private hospitals. Biyernes, September twenty-nine, pinangunahan ni Pangulong Marcos ang pagpupugay sa mga bayani ng bansang makabayan na ginawa sa Davao City. Dito ay pinasisiguro ng Presidente na maayos na naipatutupad ang implementasyon ng Comprehensive Social Benefits Program o C S B P. Ang C S B P ay ang pagbibigay ng social benefits and assistance sa mga pulis at militar na nasawi at nasugatan habang naglilingkod sa bayan. Kasunod nito ay namahagi naman ng Pangulo ng mga nakumpiskang puslit na bigas sa mga four-piece beneficiaries. Ang mga smuggled rice na ipinamigay sa mga four-piece beneficiaries ay bahagi ng forty-two thousand one hundred eighty na puslit na sako ng bigas na nagkakahalaga ng forty-two million pesos na bunga ng operasyon ng Bureau of Customs kamakailan sa isang warehouse sa Zamboanga City. Ang pamamahagi ng bigas ay ginawa sa bayan ng Dapa, Siargao Island, lalawigan ng Surigao del Norte at sa provincial capital ng Dinagat Island. At yan ang mga naging aktibidad ni Pangulong Marcos para sa linggong ito. Para sa Presidential Broadcast Service, Alvin Baltazar ng Public Affairs Division, Radyo Pilipinas.